Lahat ng tow truck na dala natin ngayong umaga, dito pa lang, ubos na.
Puro bukas ang pinto.
Puro bukas pa lang pinto nito. Bukas, bukas yung mga pinto. Nagko-cause sila kasi ng traffic dito. Ano ito eh, emission testing. Ilang beses na ito nadadaanan dito. Dumadaan na kasi yung uh, clearing operation. Hindi pa sila kumikilos. Maski ma-traffic na. So ito, pinagtitikitan. Nasa kahabaan ito ng uh, Biak na Bato at sakop ng uh, Quezon City. Okay, diretso tayo. Ang uh, clearing operation natin sa Pasay City.
Pati na lang ko ganito sa gilid.
Mga naka-uniform sila, yung nagliligpit.
Andun na sa likod na.
So, bumalik pa rin sila ate.
Puro na tutulog.
Oh, ayun, no. Nagkakapilan daw si Kuya dito. Sila nanay. Andun pa yung iskog.
Na kumpiskahan ng uh, ibang uh, paninda. Okay, balik tayo doon. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, August thirty, twenty twenty-four at sa oras na eight forty-five ng umaga. Nandito ngayon ang Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go.
Sa susunod, pag naabutan ko kayo, hindi na ticket ha. Scale ko yan.
Dito sa kahabaan ng uh, Macapagal Boulevard at sakop ng uh, Pasay City. So ilang beses na ito na pasadahan. At uh, ayon nga kay Sir Gab ngayon, sa susunod, kukumpiskay na lahat ng mga ito. May kasama pang aso. Ilang beses na kasi ito pinagsasabihan. Ang gagawin nga uh, clearing operation ngayong umaga ay magmula nga dito sa may kahabaan ng uh, Macapagal Boulevard, uh, Pasay at uh, Parañaque. Bali, dito na pala sila nagpapahinga. Meron ng tulugan dito. May eh, merong sofa. Okay, tara. Magmula dito sa may uh, Macapagal Boulevard, uh, didiretso muna ang team sa may uh, part ng uh, P I T X at sakop na ng Parañaque. Sa oras na eight fifty-five ng umaga, ang temperature ngayon ay uh, thirty-four. Mainit. Ito na yung Parqal Mall, oh.
Commander dyan sa may Libertad.
Minsan bibisitahin natin dyan kung anong bago. Dahil yung uh, last natin yan, dahil pangasaradong uh, tindahan o restaurant.
Sa ano? Eh, DiCaprio?
Nandito na tayo ngayon sa kanto mismo ng uh, Macapagal Boulevard sa kanitong uh, Seaside Road.
Oo, yung dito na lang magre-renew pag ipapag...
Yan, yan ang Roxas Boulevard. Yung uh, pakana ng ramp na yan papunta ng Entertainment City kasama ng Okada. So, didiretso tayo. So, yung kabilang team, ayan, iikutan yung mga naka-illegal uh, parking dyan or nagwe-waiting. Uh, baka tayo dumiretso. Dito may mga kainan na rin eh, kaya ay nagko-cause ng traffic, dito sila kumakain.
May parking area naman dyan sa loob eh. Pwede naman sila dyan. Eh, bakit uh, minsan dito pa sila nakapark sa kahaba ng kalsada, sa kabila ng malalaking ano, parking sign. So malamang hindi na tayo didiretso doon sa unahan, mag-U-turn na dito. So ito na yung P I T X. Ayan, nasa kabilang side na tayo. So malaki naman ang uh, pagbabago kumpara doon sa una nating pinasadaan to. Mangilan-ngilan na lang. Ito, may pulis. Oh, maalis na yung pulis.
Nahiya, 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 tino, tinuro mo eh.
So, malinis na dito. Hindi katulad ng dati.
Wala na, oh, no? Malinis na. Pati bus, wala na rin.
Oo, tama. Ang dami na, ang dami mga bus dati dito. Maganda naging resulta ng uh, non-stop clearing operation. Kaya ako sinabing non-stop clearing operation ay uh, Monday to Saturday ang uh, clearing operation. Ako lang hindi nakakasama dahil lagi edit ng uh, ating uh, video. So ang gagawin ngayon ng team, dyan sa kanto ng uh, Seaside uh, Road, sa kanitong uh, Macapagal uh, Boulevard, kakanan. Hindi natin alam kung papasok na agad ng uh, Redemptorist or papasok ng uh, Quirino Avenue. Nasa kanto na tayo ng uh, Seaside Road, saka ng uh, Roxas Boulevard. Hindi ko alam ito kung uh, sakop na ng N A I A Road dahil yung uh, pagtagos natin dyan, yan na yung kahabaan ng N A I A Road. So lahat ng madadaanan dito, matitikitan yung mga obstruction o illegal parking.
Ba, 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 ba. Sige, sige, sa unahan tayo, pre, sa unahan.
Wala na kasing madadaanan ng tao.
Iba kumaliwanag, iba kumaliwanag. Bisa ko din eh.
Dapat ganito. Walang sagabal.
Yan, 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 yan.
Napasada na ito dati. So, tignan natin kung mayroon pang lalampas sa sidewalk. So, ngayon wala na.
White chicken dito eh.
Yung motor doon sa unahan, titignan natin.
Papunta dyan, palabas.
Oh, ayan. Maganda na. Hindi na sila lumalampas sa yellow line. Dito sa bandang unahan, ang gulat ko, ikala ko yung mga elephant nakapatong sa ibabaw ng uh, sasakyan. Matitikitan ito. Mga naka-off sa sidewalk. Tignan natin ang likuran kung uh, mayroon pang uh, space. Uh, ito, konti na lang itong Porsche. Yung van, sakto. So, tatlo ang matitikitan dito. At uh, may posibleng mahatak pagka hindi lumabas yung may-ari. Itong kahabaan ng uh, Quirino Avenue na kung saan tayo ay sakop pa rin ng uh, Parañaque. So, hinahanap pa rin yung may-ari nito dito sa establishment. Saka ang mga ito, hahatakin na itong Porsche. Itong dalawa, andito na yung may dala nitong uh, sasakyan. Saka yun. So, matitikitan na lang itong dalawa at hindi na mahahatak.
Puro bukas ang pinto.
Puro bukas pa lang pinto nito. Bukas, bukas yung mga pinto.
Ayo, kahoy, alis ko.
Bago pang uh, Porsche ito. Kahapon, nakasampa ng isang uh, luxury car katulad nito. At uh, ito na naman.
Porsche Cayenne.
So ito na ang sitwasyon ngayon. Wala na rin yung uh, van dito. Ito naman, pagkatapos tikitan itong uh, S U V, pinaatras na lang dito para may madaanan yung tao. Okay, tara na. Sa oras na nine thirty-five ng umaga, nandito pa rin tayo sa kahabaan ng uh, Quirino Avenue. Nasa Quirino Avenue pa rin tayo at uh, nag-cross na tayo sa may uh, Airport Road.
Takondo. Kakaliwa ba tayo, Roxas Boulevard?
Nasa kanto tayo ng uh, Quirino Avenue, saka yan ang uh, Redemptorist. Ayan na yung ano, uh, L R T one uh, extension. Ngayon lang natin ito nakita. Yan ang nagdugtong. Yung nakikita nyo na yan na medyo luma ng kulay. Eh, kuklose up ko ha. Ayan. Ayan, yan yung dati. Tapos, ito na yung L R T one extension. Gumagana na pala. Yung mga motor dito, ayan, pinagtitikitan lahat. Nakalagay motor parking. Oh. So, lahat ng mga walang may-ari dyan, masasampa. May nakalagay kasi dito ng uh, motor parking. At ang uh, sa pagtatanong ko, eh, nagbabayad daw yung iba dito ng thirty pesos sa pagpapark ng motor. Yun nga lang, nasa gitna ng kalsada. Bali, dalawang motor ang naisampa. So, diretso tayo dito. Likod pala ng police station yung mga marami nakapark na motor. So, andito na tayo sa Redemptorist at uh, papalabas tayo ng uh, Roxas Boulevard.
Dito sa kahabaan ng uh, Redemptorist, nasakop ng uh, Parañaque City. So ito ang sitwasyon ng kalsada dito. Tapos yun nga lang yung uh, sidewalk, akupado na. Kabilaan. Palabas na tayo ng Roxas Boulevard. At yung uh, yan ay sakop ng Baclaran Church. So ibig sabihin, nasa Baclaran tayo. Ito, nasa service road na tayo ng uh, Roxas Boulevard. Ayan ang papunta ng tawag dito, Cavite. Ito naman yung papunta ng uh, sentro ng Maynila. Ay, ipakita ko na rin sa inyo yung sitwasyon dito. Papunta ng uh, Baclaran Church. Eh, ipakita ko lang sa inyo yung uh, simbahan. So, ayan. Okay, tara na. Galing tayo doon sa loob, kumanan dito.
Sir, take yung mga iba rito, walang mga ano, pagka-percolate
So, biniverify lang yung mga nakapark dito sa gilid kung uh, may uh, permit.
seventy-four, sir, seventy-four. Sa mga tinata. Eh, sir, tinignan ko yung mga uh, bintana, wala naman.
Wala po sir, wala.
Ay, sabi ng ano, Wednesday, tsaka
Sir, Wednesday, Sunday lang daw ang allowed.
Parañaque pa to?
Parañaque sir, Parañaque to.
Ko na ano?
Pasa yun. Yung pag yung paglampas niya yung red flag.
Sige, try.
So ayon dito sa napagtanungan natin, base sa kapulisan, pwede lang mag-park dito during uh, Wednesday and Sunday. So lahat ito pinagtitikitan. Yung mga walang may-ari, ayan, mahahatak. So wala na nakalabas dahil naharangan na ng tow truck. Yung mga makakalabas dito, yung mayroong uh, driver, pero natikita na. Ito naman, pababa sa hagdan, ito, dito siya nakapark sa pedestrian. At uh, mahahatak na. Lahat ng tow truck na dala natin ngayong umaga, dito pa lang, ubos na.
Meron lang ipapakita sa inyo dito, ha?
Yung mga vendors doon, Rico, bahala na, tirahin nyo na yan.
Nakaumang na pala lahat eh.
Eh, yung mga ito galing Cagayan Valley to.
Hindi maaaring hindi titikita, sir, di ba?
Kasi hindi po namin pinapayagan lang to. Squatter na puti, nakaalis na ba?
Sa oras na ten forty-five ng umaga, so ito na ang resulta. Biglang linis. Hindi ko lang nakunan kanina yung mga sinasampa na yung motorsiklo. Dahil nakafocus ako sa mga four wheels. May nakapark kayo diyang uh, four wheels eh, sa pedestrian. So ito, yung mga motor dito. Natikita na ito lahat. At uh, tapat ito ng, ayan, footbridge. So itong resulta ngayon ng mga motor na nakatapat dito sa footbridge na natikitan at nahatak. Bali, anim lahat ang nasampa sa tow truck. Pero bago natin ipakita yung mga motor na nasampa sa tow truck, ayan oh, nagbabayad pala sila dito. So ito yung mga motor lahat na nasampa. Bali, anim lahat yan. So ito naman, yung mga nakikita nyo sa likod ni Sir Gab, after niya nga picturean, eh, i-arrange niya muna ito sa ahensya or sa L G U. Dahil baka itong mga sasakyan na ito ay uh, involved sa accident. At ayon na rin sa mga napagtanungan ko dito, dito daw tinatambak. Dahil sa nakita niya na ito, baka dito nga lang daw itinabi o tinambak. Dahil uh, sa nakita wasak-wasak na salamin, baka ito nga ay uh, involved sa accident. Katulad nito, mukhang uh, sunog. Sa oras na eleven oh five ng umaga, so ito na yung uh, resulta. Biglang linis. At yan na lang natitira yung mga isang tow truck na may mga nakasampang motor.
Sandali, may kunting uh, pinag-uusapan dito.
Alam mo, ito yung pinoproblema ko eh.
Ano yun, boss? Ano pinaproblema mo?
Alam mo, aside from mahirap trabaho natin, di ba, alam na natin yan.
Alam natin yun.
Bilad tayo sa araw, lumalabas ang pagkamistiso natin.
Yan, yan, yan.
Tapos, nakapag-workout na rin tayo. Kaso isa pinoproblema ko eh.
Ano yun, boss?
May muscle nga, kaso two-tone. <laughs>
Yes, si Sir Gam. <laughs> Pagka behind the scenes. <laughs> Sa oras na eleven fifteen, uh, back to base tayo.